Hey yo, what's up? Welcome back na naman guys. Yan, panibagong araw na naman guys. Panibagong cooking serye na naman ang ating gagawin guys. Kaya ngayon, samahan nyo ako guys magluto. Kaya tara, let's go! Let's go! Yan guys, bali may dumaan ngang ano dito, yung naglalako ng isda. Yan, nakadilihensya tayo ng tulingan. Yan guys, gagatan natin yan guys. Tara, let's go. Yan guys, bali may tulingan tayo dito. <clears throat> Gagayahin lang natin yung version ni Ay Inang. Yan, natatakam ako dun guys ay doon sa kanyang video na yun na pagluluto. Bali ano guys, pinagkaiba lang. Yun. Ano, yung kalamyas. Yung kalamyas na tinuyo. Ang ilalagay natin dito ay di yung sariwa pa guys. Yan. Bali hinatian lang natin sa gitna guys. Yan. Para pipit-pitin natin. Bali maglalagay na nga lang ako guys dito ng asin. Diyan na tayo sa sangkalan maglalagay ng asin. Diyan natin pipit-pitin yung ayan, yung ating ayan guys. Bali papalaparin lang. Ayan guys. Kalimitan ko nakikita tong gantong pagluluto guys sa Lipa, sa Batangas. Yan. Pag kasi dito magagata ka lang, hindi mo na gagantuhin. Basta ano, pag dito magagata, diretso gata na guys. Ayan guys, papalaparin natin ganyan. Bali ngayon nga lang din ako magluluto ng ganto.
Yan guys, oh. Yan guys, bali re-ready na natin siya guys. Yan. Nilagyan na natin ng dahon ng saging. Tapos nakabili tayo ng limpo. Yan guys, ilalagay natin ang limpo. Iuna natin yan guys para pagluto. Yan, malambot siya. Tapos lalagyan natin ng ito yung kalamyas na sariwa guys. Yan. Sariwang kalamyas ang nilagay natin guys. Wala tayong tinuyo eh.
Ay, okay din pala
Lagyan natin ng bawang,
Luluto po si Tito Unel, guys.
sibuyas, at yung luya. Lagyan natin ang luya guys. Tapos binalot ko nga pala sa saging yung ano guys, yung isda.
Okay na lang. Tapos
Yan, tapos lagyan na rin natin yung pangalawang
luto na.
layer guys. Bali nilahat ko na yun dyan. Yan, lagyan na rin natin yung padalawang layer. Binalot ko sa dahon ng saging guys yung isda pa kumawala eh. Yan guys, bali lalagyan lang natin ng iba pang sangkap. Yan guys, nalagyan na rin natin siya ng asin, tapos paminta, tapos konting pampalasa lang guys. Yan, bali susunod na natin ang gata. Yan guys, nalagyan na natin yung gata. Bali isasalang na natin siya, tapos antayin lang natin kumulo para ilagay natin yung unang gata. Ito na yung pangalawang gata guys ay. Yan, tara, let's go. Yan guys, kumukulo na ang ating ginataang tulingan. Antayin lang natin siya kumati guys. Ayan na nga guys, medyo kumati na siya. Lalagyan na natin yung unang gata niya. Ayan guys. Unang gata yung lalagyan natin.
Guys, panibagong pakulo na lang ulit guys. Tapos okay-okay na ang ating ginataang tulingan. Bali guys, may pinirito nga pala ako dito talong. Yan. Ilalagay na rin natin siya dun guys. Ano siya? Pinanghuli ko na dahil naprito ko na naman. Gusto din pati ito ng mga bata guys. Mga bata ng kambal. Paborito na ng talong. Para lang din may gulay guys. Yan. Lalagyan natin ng talong. Yan guys. Bali, di nga natin siya mahalo. Kaya ganito na lang ang paghalo natin siya sa kanya guys. Yan. Para manuot lang yung kanyang lasa talaga. Para mapantay ang lasa. Yan guys. Yan guys, luto na ang ating ginataang tulingan. Yan. Bali, hindi na natin siya ipi-plating guys. Gawa ng baka magkawasak-wasak lang, magkalasog-lasog. Yan guys, maraming salamat sa panonood. Tapos na naman ang ating cooking serye ngayong araw. Ayan. Abangan nyo ang aming mga susunod na videos sa mga adventure. Kaya tara guys, let's go!